Hi! Welcome everyone! Nandito tayo ngayon sa Tigbao Municipality, Zamboanga del Sur, kung saan nakikita ang Mount Timolan nagbibiyahe pabalik ng Zamboanga City. Ganon din, ating titingnan ang mga lugar na madadaanan at pag-uusapan. Lakewood Municipality ang ating nakikita. Makikita din natin ang kalsada ay patuloy na pinapalapad at nilagyan ng bakod. Magka-landslide man dito, ito'y may harang. Kumalarang Bus Terminal ang ating nakikita. Huminto muna kami, bahagi ng Kumalarang Municipality. Nagkape at kumain ng bibingka. Pagkatapos, patuloy na sa pagbibiyahe. Nandito na tayo sa Buug Municipality, Sibugay Province. Ito ang sentro ng pamilihan. Patuloy lang ang pagbibiyahe. Nandito na tayo sa Diplahan Bus Terminal. Dito naman ang papasok ng Malangas Municipality. Balik na naman tayo ng National Road. Imelda Municipality naman ang ating nakikita. Sa kaliwang bahagi ating makikita ang papunta ng Olutanga Municipality.
At malapit na tayo sa CI Bus Terminal. At ito na ang ating makikita, ang bus terminal. Dito naman tayo bumabaybay kalsada ng Kabasalan Municipality. Ito naman ang Kabasalan Fruit Stand Section. Dito naman humihinto sandali ang rural bus at aalis naman kaagad. Naga Substation ng electricity power ang ating nakikita. Dito naman ang kalsada papunta ng Santa Clara Municipality. Balik kaagad ang paningin sa kalsada ng National Road. Kalsada bahagi na ng Ipil Municipality ang ating binabaybay. Mula sa malayo ating nakikita ang rotunda. At ito na ang rotunda sa Malapitan. Dire-diretso lang kami papunta ng Zamboanga City. Kambingan karinderya na ito ng Poblacion Surabay, R.T. Lim Municipality, kung saan kami hihinto at mananghalian. Ilang minuto lang kami aalis at patuloy sa pagbibiyahe. Lalakbay na namin ang Tungawan Municipality na kalsada.
At ito na ang sentro ng municipality, Tungawan Municipality. Atin nang nakikita ang hangganan ng probinsya ng Sibugay at papasok na ng Zamboanga City. Dito na ako magtatapos. Salamat sa panonood at abala. God bless us.